Nakikita ko, tako maging ang maliliit na langgam na gumagalaw sa malayo, ang maliliit na bato sa daan, ang mayayabong na puno, at bawat detalye, gaano man kaliit. Yun ang nangyari sa akin, Panginoon. Sa isang iglap, nakita ko ang buong buhay ko at hindi ako naging komportable sa aking sarili. Nakita ko ang aking sarili kung ano ako talaga, kasama ang aking mga limitasyon at aking mga pagkukulang. At natakot akong makita kung hanggang saan ako nahulog sa ilang pagkakataon. Ginugol ko ang bahagi ng gabi sa panalangin, humihingi ng kapatawaran para sa aking mga kasalanan. Kinikilala ang aking mga pagkakamali at humihiling ng iyong biyaya. Sa sandaling iyon, naintindihan ko na kung ako ay maliligtas, ay dahil lamang sa iyong walang hanggang awa, dahil sa iyong kabutihang walang katapusan. Kinabukasan, paggising ko, naramdaman ko ang agarang pangangailangan na mangumpisal. Nagpunta ako sa iyong presensya sa kumpisalan at sa pagtanggap ng sakramento ng rekonsilasyon, naranasan ko ang malalim na kapayapaan sa aking kaluluwa. Naramdaman ko na, sa pamamagitan ng absolusyon, ang aking mga kasalanan ay nabura at ang aking puso ay napuno ng iyong biyaya. Ito ay isang sandali ng pagpapanumbalik, isang sandali kung saan, sa kabila ng aking mga kahirapan, ang pag-ibig ng Diyos ay bumalot at naglinis sa akin, at nakapagsimula akong muli ng may bagong pusong. Mula nung araw na iyon, natutunan ko ang isang pangunahing aral, Panginoon. Hindi ko dapat husgahan ang sinuman, dahil tayong lahat ay makasalanan. Ikaw lamang ang makatarungang hukom, at ikaw lamang ang nakakaalam ng mga puso. Kaya, sa halip na humatol, dapat akong magmahal at mag-alok ng kaaliwan sa iba, nang walang pagtatangi ng mga tao. Dapat kong ibigay ang pinakamahusay sa akin upang ang bawat tao ay makaramdam ng pagmamahal at pagtanggap sa iyong awa. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan at dapat ibahagi sa lahat ng walang pagbubukod. Walang sino man ang nasa labas ng iyong pag-ibig at sa makatuwid, walang sino man ang dapat manatili sa labas ng ating pag-ibig. Ngayon tinatanong ko ikaw, Panginoon, naitanong mo na ba kung paano ka nakikita ng Diyos?
Paano niya tayo tinitingnan sa mga matang iyon na puno ng pag-ibig at pagkahabag? Hindi nakikita ng Diyos ang nakikita ng mundo. Hindi siya nagtutuon sa panlabas na anyo o sa ating pansamantalang kabiguan. Nakikita niya ang nasa kaibuturan ng ating pagkatao. Tinitingnan niya tayo ng may mga mata ng awa, laging handang patawarin tayo at ibangon tayo kapag tayo ay nadapa. Tinitingnan niya tayo ng may walang hanggang pag-ibig, kahit na ang ating mga puso ay minsan napakalayo sa Kanya. Nakikita niya tayo bilang Kanyang minamahal na mga anak, nang may lambing at pagkahabag na hindi lubos na mauunawaan. Inaanyayahan niya tayong bumalik sa Kanya, iwanan ang ating mga pagdududa at takot, at magtiwala sa Kanyang kabutihan. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus na nasa sakramento. Ngayon sinasamba ka namin, Panginoon, sa iyong tunay na presensya, sa misteryong iyon na napakalalim at napakaganda na sakramento ng Eukaristiya. Naniniwala kami sa iyo, Panginoon, at nagpapatira pa kami sa iyo, sa iyong sagrado korason, na puno ng pag-ibig para sa amin, para sa bawat isa sa amin na naririto, para sa bawat kaluluwang naghahanap sa iyo. Puso ni Hesus, sa iyo ako nagtitiwala. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong pag-ibig sa akin, sa iyong sakripisyo sa krus, at sa iyong patuloy na presensya sa Eukaristiya. Puso ni Hesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin, painitin mo ang aming mga puso sa parehong pag-ibig. Naway ang aming mga puso ay magliyab para sa iyo. Naway hindi kailanman mamatay ang apoy ng aming pag-ibig sa iyo. Puso ni Hesus, hikayatin mo ang mga kawawang lapastangan. Hikayatin mo sila sa iyong walang hanggang awa, sa iyong pagkahabag na walang hangganan. Naway lahat ng mga nagkakasala sa iyo, naway lahat ng mga hindi naniniwala, ay makasumpong sa iyo ng kapatawaran at kaaliwan na labis nilang kailangan. Puso ni Hesus, na nagliliyab sa pag-ibig para sa amin. Gawin mong mahalin kita ng higit pa araw-araw, at naway hindi ako mawala ng pagnanais na sundan ka. Tularan ka at mamuhay tulad ng pamumuhay mo. Banal na puso ni Hesus, iligtas mo ang mga makasalanan, ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Naway ang iyong liwanag ay umabot sa lahat ng nagdurusa. Naway ang iyong biyaya ay magpabago sa mga naliligaw. At naway maranasan nating lahat ang kagalakan ng iyong kaligtasan. Puso ni Hesus na nasa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa, ang tatlong birtud na nagpapahintulot sa amin na mamuhay ng lubos ayon sa iyong kalooban. Pinakabanal na puso ni Hesus, maawa ka sa amin, sa aming mga pamilya, sa aming mga kaibigan, sa lahat ng mga nagdurusa, sa mga nabubuhay na malayo sa iyo, sa mga hindi nakakakilala sa iyong pag-ibig. Maging ikaw ang liwanag na nagbibigay liwanag sa aming landas. Matamis na puso ni Hesus, maging ikaw ang aking pag-ibig, aking kanlungan, aking kaligtasan. Naway sa iyo ako laging makasumpong ng kaaliwan at pag-asa. Matamis na puso ni Maria, aming ina, ihanda mo kami ng isang ligtas na daan patungo sa iyong anak, at turuan mo kaming mamuhay ng may pusong puno ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagrado Corazon ni Hesus, na nagmamahal sa amin ng may walang hanggan at walang pasubaling pag-ibig. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko sa iyo ang lahat ng aking pagtitiwala, dahil alam kong ikaw, na makapangyarihan sa lahat, ay maaaring gawing lakas ang aking mga kahinaan, pagtitiwala ang aking mga takot, at pagbangon ang aking mga pagbagsak. Pinakabanal na puso ni Hesus, maawa ka sa amin at gawin mong baguhin kami ng iyong pag-ibig, at akayin kami sa landas ng kaligtasan. Sagrado Corazon ni Hesus, aliwin mo kami sa aming mga paghihirap at kapighatian, tulad ng isang anghel na umaliw sa iyo sa iyong paghihingalo. Panginoon, naniniwala ako sa iyong pag-ibig sa akin. Nagtitiwala ako sa iyong kalooban, at alam kong nasa iyo ang aking pag-asa. Naway ang iyong Sagrado Corazon ay protektahan kami, gabayan kami at akayin kami sa iyo.
Sagrado Corazon ni Jesus, makilala, mahalin, tularan. Naway makilala ka ng lahat ng mga puso. Naway sambahin ka ng lahat ng mga bayan. Naway ibigay ng lahat ang kanilang sarili sa iyo ng may lubos na pagtitiwala. Sagrado Corazon ni Jesus, dumating ang iyong kaharian, dumating ang iyong pag-ibig, at naway ang iyong liwanag ay magbigay liwanag sa madilim na mundong ito. Sagrado Corazon ni Jesus, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria, aming ina, upang akayin niya kami patungo sa iyo. Naway ang iyong pag-ibig ay makilala at mahalin sa lahat ng mga puso. Lahat para sa iyo, pinakabanal na puso ni Jesus, na sa iyo ko nasusumpungan ang aking kanlungan at aking pag-asa. Kabanal-banalang puso ni Jesus, ako ay naniniwala, ako ay sumasamba, ako ay umaasa at iniibig kita. Patawarin mo, Panginoon, ang mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa o hindi nagmamahal sa iyo. Naway ang iyong Sagrado Corazon ay magbigay liwanag sa kanilang mga buhay at baguhin sila sa tunay mong mga anak na puno ng iyong pag-ibig at awa. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Naway purihin, sambahin at sundan siya ng lahat ng mga puso. Naway ang kanyang liwanag ay sumikat sa amin at baguhin kami sa kanyang pag-ibig. Upang ang limang minutong ito kasama si Jesus na nasa sakramento ay makaabot sa mas maraming puso at labis na makaapekto sa buhay ng marami. Mag-iwan sa mga komento ng isang papuri, isang pasasalamat kay Jesus na nasa sakramento, o isang kahilingan. Narito ang salin sa Filipino. Limang minuto kasama si Jesus sa sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, presente at tahimik sa maraming tabernakulo, kinalimutan ng maraming puso na dumaraan ng hindi man lang nakikilala ka. Ikaw, na nananatili araw at gabi na naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa pagdalaw ng mga mahal mo. Nananabik sa isang simpleng gawa ng pag-ibig, isang sulyap, isang salita, isang buntong hininga na nagmumula sa kaluluwa.
O Panginoon ng Tabernakulo, gaano karaming pag-ibig ang iyong ibinubuhos at gaano karaming kawalang interes ang iyong natatanggap kapalit. Gayunpaman, naroroon ka pa rin, nakabukas ang mga bisig, na ang puso ay tumitibok ng pag-ibig at awa para sa bawat isa sa amin. Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang makita kita kahit sa mga sandali ng kadiliman. Panginoon ng awa, turuan mo akong maging maawain upang tingnan ang iba sa parehong mga mata na itinitingin mo sa kanila. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ako palagi sa landas ng kabutihan, sa landas na patungo sa buhay na walang hanggan. Panginoon ng Tabernakulo, gawin mong lumago ang aking pag-ibig sa iyo araw-araw, na magliyab tulad ng isang apoy na hindi mapapatay sa kaibuturan ng aking pagkatao. Katulad ni Natanael, na may pagdududa sa kanyang puso ay nagtanong, "Maaari bang magmula ang anumang mabuti sa Nazaret?" At si Felipe na may matatag na katiyakan ay sumagot sa kanya, "Halika at tingnan mo." one chapter forty-six. Gayon din naman, Panginoon, gusto kong lumapit sa iyo ng walang pag-aalinlangan. Gusto kong makita ka, maramdaman ka, maranasan ka sa aking buhay sa mas malalim at tunay na paraan. Sapagkat kung meron mang bagay na inaasam kong matutunan sa aking espiritual na paglalakbay, ito ay ang lubos na pagtitiwala sa iyo. Ang pagtitiwala ay ang kanlungan ng kaluluwa sa gitna ng bagyo, ang matibay na bato kapag ang lahat sa paligid ko ay tila gumuho. Ngunit, paano matututong magtiwala ng walang takot, ng walang pag-aalinlangan? Paano palaging mapanatili ang di matitinag na katiyakan na ikaw ang aking gabay, aking ilaw, aking tagapagligtas? Para dito, makakahanap tayo ng inspirasyon sa mga nauna sa atin na naglakbay sa landas na ito. Ang mga santo, mga kaluluwang marunong lumakad sa mundong ito, na ang tingin ay nakatuon sa langit. Kabilang sa kanila, isang santa ang nag-iwan sa atin ng pamana ng pag-ibig at pagtitiwala na walang kapantay. Si Santa Teresita ng Bataang Jesus. Sa kanyang kapakumbabaan at kasimplihan, itinuro niya sa atin na ang kabanalan ay hindi lamang para sa mga dakilang bayani ng pananampalataya.
Posible ito sa pang-araw-araw, sa pagtatalaga ng bawat araw, at sa ganap na pagtitiwala sa pag-ibig ng Diyos. Sa kanyang aklat na Kasaysayan ng Isang Kaluluwa, inihayag sa atin ni Santa Teresita ang kanyang maliit na daan. Ang daan ng espiritual na pagkabata, ang ganap na pagpapakababa sa mga bisig ng Ama. Ang kanyang mga salita ay naging tanglaw ng liwanag para sa maraming kaluluwang uhaw sa katotohanan, kaaliwan at kapayapaan.